Agriculture Spokesperson. ASEC, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Radyo Man Lourdes po ito. Happy Friday, ASEC.
Ay, magandang hapon po, Ma'am Lourdes. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay.
Linawin ko lang to para malinaw po sa lahat. Yung 20 pesos na kilo po ng bigas ay available na sa mga minimum wage earners. Anong ibig sabihin nun, ASEC?
At tama po yan, Ma'am Lourdes. Ngayong araw po ay official na po na binuksan ito pong programa natin na Benteng Bigas Meron na program para po sa minimum wage earners. Nagkaroon po ng sabayang launch po nito sa buong bansa. At kaninang umaga po nga ay kasama natin ang DOLE, si Sec Kiko po dito po sa Manila Harbor Center para po official na buksan ito pong programa nga po natin.
Yung minimum wage earners, ibig sabihin po, labas ito doon sa unang mga nabigyan ng pagkakataon like yung mga nasa ilalim po ng mga programs ng DSWD, mga PWD, senior citizen. What do you mean by minimum wage earners? Ito po ba yung middle class kami? Kami mga nagtatrabaho?
Ma'am Lourdes, ito po yung ano po, ang pagkakaintindi ko po sa DOLE, ito po yung classification na ibig sabihin po, kunwari rito sa Metro Manila, ayon po sa DOLE, sila po yung tumatanggap ng minimum na wage na kinaklasify po. Ganun din po sa ibang lugar kasi iba-ibang lugar, iba naman po ang tinatakda na minimum wage. So dito po sa NCR, ginanap nga po yan kanina sa Manila Harbor. Initially, 120,000 po yung ano, makikinabang. At ang kanina po ay ang nasa listahan about 16,000 yung paunang nabigyan ng mga minimum wage earners sa buong bansa.
So, teka, ASEC. So, paano mo malalaman na yung bibili sa iyo ay nasa ilalim po ng minimum wage earners?
Actually, maganda pong katanungan yan. Mas maganda nga po itong nangyari ngayon dahil alam po namin sa pamamagitan ng DOLE kung sino-sino po yung mga minimum wage earners. Kasi directly po ito sa mga kumpanya. Kanina po, halimbawa, dun sa Manila Harbor Center, kasama po namin yung kanilang union, nasa listahan po nila. So yung union na yung namahala doon po sa distribution ng bigas, doon po sa kanilang mga kasamahan. Ganon din po sa ibang lugar. Mga kumpanya na po sa pamamagitan ng koordinasyon sa DOLE at saka po sa amin, mas tukoy po namin kung sino sila. At yun po yung binibigyan ng access dito po sa 20 pesos na bigas.
Oh, so hindi po pala ito yung nasa palengke at ibig sabihin makikipag-coordinate po sa inyo yung isang kumpanya na may mga minimum wage earners at doon niyo po ibabagsak yung bigas.
Yes po. Iba-iba po yung klase ng scheme. Meron po sa union, meron directly sa kumpanya, merong salary deduction. So ito po ay part ng pilot namin at saka ng DOLE at para po malaman yung appropriate na scheme sa bawat lugar. But mostly po ay ganito po yung scheme. Meron pong MOA ang FTI at saka po yung mga kumpanya para po rito.
Ah, okay. Dapat may MOA. Okay. So, halimbawa, yung mga nakikinig po sa atin dahil nationwide to, ano mga dapat po nilang gawin para maka-avail?
Ang pinakamaganda po doon sa kumpanya para po sila makapag-participate kasi kanina po 99 na mga establishments po sa buong bansa yung pauna nga po na katuwang namin dito. So makipag-coordinate lang po sila sa kanilang pinakamalapit na opisina ng DOLE.
Okay, ulitin ko lang, Asec, ha. So kami, yung mga minimum wage earners, yung mga company nila, si HR or si manager, yung boss nila, makikipag-coordinate sa DOLE para mapuntahan sila, mabagsakan sila ng 20 pesos na kilo ng bigas.
Yes po. So kailangan po meron muna silang kasunduan sa DOLE saka eventually po sa amin sa DA at FTI.
Okay. Ilan po ang pwedeng maiuwi per kilo or per tao?
Sa ngayon po ay 10 kilos per month yung allocation sa bawat manggagawa po na kumikita ng minimum wage.
10 kilos per month. Paano ba 10 kilos kada buwan per tao?
10 kilos. Yes po. Yes po.
Okay. Sabi niyo kanina pwede siyang installment ba? Tama po ba ako?
Kanina yung pinamahagi po namin ay 5 kilo kada individual.
Oh.
So yung susunod po ay sa mga susunod na bigayan naman. So depende po yun sa kumpanya ulit.
Okay. So kanina nasa 99 companies nationwide ang naka-avail.
Yes po.
Ilan po lahat ng mga kababayan natin yung naka-avail?
16,000 po na mga kababayan natin na mga minimum wage earners yung napauna out of the 120,000 na ano po, individual.
120,000 nationwide po ito ng mga minimum wage earners.
Yes. Opo, initial pa lang po yan.
Okay. Bakit po hindi na lang, para malinaw din lang Asec, no? Bakit po hindi na lang sa palengke para lahat po makabili?
Ito po ay, again, sa pakikipag-ugnayan po natin sa DOLE, mas maganda nga po ito dahil targeted po natin yung mga beneficiaries. Kasi nga po kung directly sa mga kumpanya, alam po natin na sila talaga yung nakikinabang. Kaysa pipila pa sila sa mga palengke, mahirap po nating malaman kung sila po, kasi hihingan pa natin sila ng certification galing sa DOLE kung sila po ay minimum wage earners.
Okay, hanggang kailan po ito? Tuloy-tuloy na po ba ito, Asec?
Tuloy-tuloy na po ito, itong programa na to hanggang 2028.
Asec, diretso na to ah. Eh paano naman ho kaming mga, I mean, nagtatrabaho, kahit papano po, hindi naman malaki ang kita pero kumikita. Paano kami makaka-avail nito, Asec? Wala bang plano para sa amin?
Yan po ay pinag-aaralan na rin po ng <clears throat> DA saka po ng ating pamahalaan. Bagamat hindi po talaga pwedeng ibigay po sa lahat dahil limitado rin po yung supply ng NFA, bagamat lumalaki ng lumalaki ang supply po ng NFA ngayon. Siyempre po gusto po natin mauna yung mga talaga pong nangangailangan kagaya po ng mga nasa vulnerable sector, minimum wage earners at saka po yung lugar na talaga pong mataas yung poverty incidence.
Oo. Linawin ko lang, sir, ah, ang makakapag-differentiate ng minimum wage earners na ito ay ang DOLE.
Yes po, galing po sa kanila ang listahan.
Okay. Nasa kanila ang listahan. Okay po. Asec, sa mga nakikinig sa atin ngayon, yung mga owners or yung may mga managers na nakikinig, ano po yung mga dapat gawin para maka-avail yung kanila mga manggagawa na nasa minimum wage earners ng 20 pesos na kilo ng bigas?
Muli po, para po sa mga kumpanya, makipag-ugnayan po sila sa atin pong Department of Labor and Employment. Ganun din po sa DA kung sakasakali po, para makikonnect po rin sila sa DOLE.
Asec, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo. Good afternoon.
Maraming salamat din po, Ma'am Lourdes. Magandang hapon po.
DC.